Magandang umaga po, Sir Raffy Tulfo. Ako po humihingi ng tulong pinansyal po na magawa na po ang M R I at creatinine test po ng aking asawa upang maumpisa na po ang kanyang gamutan. Sana po kami po inyong matulungan. Maraming salamat po.
Magandang hapon po, Ma'am Hazel.
Magandang hapon din po.
Okay. So, ma'am, ano po ang ah, nangyari po kay Tatay Manolo?
Ano po ma'am, bali po kasi nag-umpisa po kasi sa sakit ng ipin, tapos nawalan na din siya ng pandinig po. Tapos po, every time po na pumupunta kami sa ospital po, wala po siyang, yung parang walang nakikita sa laboratory po. So yung doctor po nag-decide na ipabiopsy po siya.
Mhm.
Teka, teka, wala nakikita sa lab. In short, yung laboratory niya, normal lahat.
Opo, normal po lahat.
Ah, okay.
Tapos po yung nagpa-biopsy na po kami, doon po lumabas po na cancer daw po.
Cancer ng ano?
Opo, yung sa ilong daw po, yung sa ilalim ng ugat ng ilong, opo, doon daw po kasi na tumubo.
Sa sinus. Okay.
So hindi na po daw kayang operahan.
Ba't may tumubo? May bukol?
Wala naman po, pero sabi ng doktor po nasa loob daw po kasi. Kumbaga po,
Ano bang nararamdam? Anong nararamdaman ng tatay mo? Ako curious lang ako ha.
opo,
Kasi alam mo, may senior citizen na rin ako eh.
opo.
Kaya mga ganyan, nagkakaroon ako ng, nagkakaroon ako ng interest.
<laughs>
Ano, anong nararamdaman ng tatay mo?
Ano po, umpisa lang po sa ipin, tapos nawalan na siya ng pandinig. Tapos nag-seizure po siya, ganun. Tapos ngayon po, na mamanhid daw po yung kalahati ng ulo niya. Tapos po, ano po, yung isa niya pong mata parang may Bell's palsy po. Yung parang pumapasok yung black sa loob.
Hmm, Diyos ko.
Mm.
Opo.
Gaano katagal na yung sitwasyon niyang ganyan?
Kasi po nag-umpisa yun nung August po eh, twenty twenty-three. Pero po yung sa mata po niya, mga November po, ganun.
Na-determine na ba kung anong stage na yung kanyang cancer?
Ayun nga po, hindi pa po.
Ah, so ida-diagnose pa lang talaga.
Kaya po, opo, kaya po nilapit namin dito yung sa M R I po.
Mm-mm. Mm-mm. Nung, nung magpapa-check up ako, pina-M R I ako ng doktor, mahal pala yung M R I na yan.
Opo.
Kaya
Opo.
Mm.
talaga malaking bagay kung ano, di ba?
Opo.
Kaya sa atin lalo na sa mga katulad yung uh, kapos sa buhay, talagang mahirap magpa-M R I siya rin.
Actually,
Opo.
Buti lang ako napakinaba.
parang opo.
Diyan ko napa, nagamit yung pagka-senior senior citizen ko for the first time sa M R I.
May pinasa po sa atin si Ma'am Hazel.
Opo.
Ah, ito po yung ah, halaga po ng M R I po, ma'am, no?
Opo, ma'am.
Ito po yung seven thousand eight hundred sixty-five.
Mm.
And ah, ano po itong sa...
Creatinine po.
Okay. Sa M R I naman po para sa kanyang isa pang, M- bali dalawang M R I.
So hiwalay pa pala, no? Dalawang M R I.
So, isang nine thousand seven hundred at isa pong seven thousand eight hundred sixty-five. Ma'am Rowena, magandang hapon.
Po, magandang hapon po.
Opo, um, kamusta po si tatay ngayon, ma'am?
Ah, katatapos lang po kumain ng ano, kumain po ng tinapay tsaka kape.
Opo.
Mm-mm. Tatay, ah, magkasing edad po tayo, sixty-one na rin ako. Kailan ba ang birthday mo, tatay?
July eighteen po siya, sir.
Ah, July eighteen. Ba't hindi siya nakakapagsalita?
Opo.
Mahina po yung pandinig.
Mahina po yung, mahina po yung boses
Mm-mm. Okay, so kung mag-alala, ano, Hazel, at uh, I'm sure naasikaso naman na yung inyong ano, yung inyong uh, hiling, no?
Opo.
At uh, uh, pagdating naman po sa ganyan ay handang-handang tumulong ang tanggapan ni Senator Raffy o di naman kaya ang tanggapan ni Congresswoman uh, Jocelyn Tulfo yung A C I S.
Yes po.
Salamat po.
Um, tignan po natin, ano, ah, Ma'am, Ma'am Rowena, nung mga unang, ah, ah, bago po magkaroon ng ganyan si Tatay ah, Manolo, may mga dinadaing na po ba siya sa inyo ah, five years ago?
po. Wala naman po, wala naman po siyang dinadaing. Ayun lang po, doon lang po nag...
Ano po ang trabaho niya, ma'am, dati?
Oo. Dati po siyang, ano, dati po siyang vulcanizing po.
Ah, sa Vulcan.
Nag-tireman po, tireman.
Okay. Magandang hapon po, Ma'am Annie.
Good afternoon, Shari. Good afternoon, Attorney Villamor. Good afternoon po sa inyo.
Ay, Ani. Mm-mm.
Yes po.
Ayan po. Yes po. So, Ator, ah, Miss Annie, um, kami po ay um, muli pong may ilalapit sa inyo sa tanggapan po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo.
Mm-mm. Mm.
Alam po namin, ano, Miss Annie, araw-araw tayong araw-araw tayong magkausap dahil nga po sa dami din po ng uh, inire-refer po namin sa tanggapan po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo.
<laughs> Mm-mm.
Meron po muli kaming idudulog, ah, Miss Annie, kung saan si Tatay Manolo Arawi po ay nangangailangan po sana ng tulong ni Congresswoman Jocelyn Tulfo para po sa pang-M R I po ni Tatay na nagkakahalaga po na total po, no, ah, Ma'am Annie, na seventeen thousand nine hundred twelve at ang kanilang ospital po, Miss Annie, ay sa East Avenue po Medical Center.
Mm-mm. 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 Mm. Okay. Yes, Shari, oo, nakarating din sa office ni Congresswoman Jocelyn Tulfo ng A C C I S ang, uh, ang problema at uh, sa hospitalization at sa pangangailangan ni Tatay Manolo.
Opo.
Handang-handa ang, ang A C C I S at si Congresswoman Jocelyn Tulfo na tumulong sa kanya. Huwag na po kayo mag-alala, Nay, sa gastusin niyo sa ospital.
Ayun.
Sasagutin po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo ng A C C I S ang inyong mga pangangailangan sa ospital.
Ayan. Mag-thank you.
Salamat po.
Magpagaling po kayo, sir.
Mm-hmm.
Maraming salamat po sa inyong tiwala sa aming tanggapan.
Ayun. Ah, Ma'am Annie, ah, alam po natin, ano, non-stop po talaga yung tanggapan po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo sa pagbibigay ng tulong.
Mm.
Ah, yun nga po, gaya po ng nabanggit ko kanina, araw-araw kaming magka-Viber ni Miss Annie dahil sa dami na rin, attorney, ng nire-refer natin at ang dami talagang tinutulungan ng tanggapan ni Cong Jocelyn.
Mm. Nako, Diyos ko. Oo. Oh. Alam mo, di ba, nung mga about last, last year, Nagpaalam din ako kay Attorney Pao na kung pwede ako mag-entertain ng mga ganitong ano, ganitong
Yes po.
Opo.
uh, mga netizens o mga members natin na nanghingi ng tulong. So, pe, yung pong ano, mga nasa page ko, i-follow nyo rin po yung page ko. Uh, maybe magpadala rin ho kayo sa amin ng mga kung anong gusto nyong tulong, lalo na sa medical.
Mm-hmm.
Opo.
Ang may, may, may pinadala sa aking form si Attorney Pao, padadala namin doon sa pasyente, fi-fill upan
Mm-hmm.
Opo.
nila, mm-hmm. Tapos pino-forward namin sa A C I S.
Opo.
Alam mo, na, nakakatuwa dahil hindi nabibigo yung mga, yung mga lalo na kahit, kahit sa page ko lang dumulog, pag pinadala ko na kay Attorney Pao yung patient information sheet, nababalikan naman sila, tinatawagan kaagad.
Yes, yes po.
Ano po.
Yes.
So, i-follow nyo rin po yung page ko at nagiging extension, kumbaga ano, nagiging extension office din po yun ng A C I S. Pagdating sa tulong sa mga medical, pino-forward po namin sa kanila, yun yung mga idinudulog nyo sa aming uh, paghingi ng tulong. Ano po.
Yes, okay.
Mm-mm.
And uh, Miss Annie, sa mga nais din pong uh, humingi
Mm-hmm. Yes, sir.
Mm.
din po ng tulong sa tanggapan po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo, saan po sila maaaring uh, magmensahe po, Miss Annie?
Pa, huwag niyo pong kakalimutan ang aming Facebook page, si Cong Jocelyn Tulfo po. May blue check mark po yun. Uh, ang aming pong tanggapan ay laging bukas <coughs> para sa inyo. Andito po ang A C I S Party List, ang tanggapan ni Congresswoman Jocelyn Tulfo na aantabay at tutulong sa inyong mga pangangailangan.
Um,
Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at pagtitiwala sa aming tanggapan.
Ayun. Thank you very much, Miss Annie Tipay.
Thank you very much, Shari.
Chani, nice to meet, nice to meet you.
Okay, salamat po.
Ngayon, ngayon lang kita na-meet.
Nice to meet you, Attorney.
Sige, <laughs> okay.
Maraming salamat,
Salamat po.
Oh.
Attorney.
Mad-
Ayan.
Okay, thank you po.
madadagdagan ang hingi ng tulong sa'yo, ha?
Sige lang po, handa po tayo.
Ayun.
Handa po ang office ni Congresswoman Jocelyn Tulfo ng A
Ah, sige, sige.
Yes po.
C I S, Attorney.
Salamat po, Miss Annie. Si Miss Muli po mga kapatid, no, sa mga nais din pong humingi ng tulong medical po sa tanggapan po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo, nabanggit po namin, napakarami pong tinutulungan ni Congresswoman uh, Jocelyn Tulfo.
Maraming salamat din po.
Mag-message lamang po kayo sa official Facebook page po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo. Uh, meron po mga staff po na sasagot po sa inyo dyan. Nanay Rowena and uh, Tatay Manolo.
Opo.
Opo. Um, ganito po, no, uh, magbibigay din po syempre ng tulong ang tanggapan din po ni uh, Senator Raffy Tulfo. Antayin niyo lang po yung tawag ng aming reporter at aasistihan po namin kayo sa tanggapan po mismo ni Cong Jocelyn uh, patungo po ng East Avenue Medical Center. At uh, i-message niyo lamang po kami, Nanay and Tatay, kung meron po kayong karagdagan po na tulong ay agad-agad po naming uh, aaksyonan po yan, uh, Nanay Rowena and Tatay Manolo.
Salamat po.
Hangad po namin ang uh, agarang paggaling po ni uh, Tatay.
Salamat po, ma'am.
Ayun. Ma'am, may mensahe po kayo kay Tatay. Palakasin niyo po yung kanyang loob, ma'am.
Una po sa lahat, papasalamat po ako sa Tulfo kasi po, kundi po dahil sa inyo, hindi po siguro ma kami makakapag-M R I po. Tapos salamat din sa, ba, sa mga magulang ko kasi po, Hindi naman din ako lalaki mabuting tao, kundi dahil sa kanila. Kaya sana po, hiling ko lang kay Papa, lakasan niya pa yung loob niya para tuloy-tuloy yung paggaling niya. Yun lang po, tsaka mahal na mahal ko po sila.
Ayun. Nai, nai,
Ilan kayo magkakapatid?
Anim po.
May mga apo na ba sila?
Opo.
Ikaw, may asawa ka na.
Meron din po.
May ilan na anak mo?
Dalawa po.
Ah, okay. Mm-mm.
naiiyak na si, uh, um, na, naging emotional din si Ma'am Rowena. Ma'am Rowena, kayo po, meron po kayong mensahe kay Hazel?
Sabi ko lang po sa anak ko, salamat kasi nandyan ka para sa amin. Natutulungan mo kami kahit mahirap. Kinakaya mo para sa amin. Kaya ingatan mo rin yung sarili mo. Lakas lang ng loob. Mahal na mahal kita, anak.
Ayun.
Oh, Hazel, panjollibee ng mga bata. Mm, yan. Yan sa mga bata, ha? Panjollibee nila.
Salamat po.
Mm.
Yun, dalawang libo.
Mm-mm.
Si tatay po ba, nanay, ay may nais imensahe kay Hazel?
Po.
At uh, emotional po si tatay.
May gusto ka rin mensahe sa anak mo.
Yan lang po masasabi ko, mahal na mahal ko po sila.
Ayun. Kay Senator Raffy Tulfo at kay Congresswoman Jocelyn Tulfo, nanay, ah, nakikinig po sila Kong Jocelyn and Senator Raffy. Baka meron po kayong uh, imensa- nais imensahe.
Ah, pasala nagpapasalamat po ako kay Sir Raffy Tulfo at saka po kay Ma'am Jocelyn po. Maraming maraming salamat po. Nabigyan niyo po kami ng tulong.
Thank you din po sa walang sawang pagtulong po sa kagaya po namin.
Mm-hmm. Alam niyo naman po lagi ang pakay ni Senator Raffy Tulfo and ni Congresswoman Jocelyn Tulfo at ng Tulfo family na umasiste po, no, sa mga uh, kapuspalad nangangailangan talaga ng tulong.
Mm.
So, uh, ma'am, gayon po ang gagawin po natin, ha. Antayin niyo lang po yung tawag ng reporter po namin. Asistehan po namin kayo sa office po ni Kong Jocelyn and sa East Avenue Medical Center para masimulan na po natin yung M R I.
Oh.
Salamat po.
Opo, ma'am.
Ta. Magandang hapon po, ma'am.
Salamat po.